Dito, mga boss, ang butas. Ayan, ayan, bumubula na yan. Oh. Yan, yan, yan. Yan, yan. Yan ang butas niya. So, hinangin ko muna, mga boss, ha. Ayan, na-welding na natin, mga boss. Tapos pinagpalit ko. Kanina, itong hose na to, ang nakakabit dito. Ngayon, pinagpalit ko para makita ko yung kung may butas pa rito. Di ba? Pero may napansin ako, mga boss, ayan, oh, crack, oh. Ayan, oh, crack, oh. Ayan, crack. Ay, nako. Subukan natin din hinangin yan mamaya. Testing ko muna. Ay, nako, mga boss. Operation ang nangyari. <laughs> Hindi mawala-wala yung leak dito, mga boss, eh. Kasi medyo itong bakal na to, may pagkapundido to, eh. Kapag pundido kasi, hindi mo basta-basta maka, mapapakapit yung tanso. So, lagi siyang may leak. Iniikot, ilaka, ilang beses na ako eh. So, ang gagawin ko, kailangan kasi linisin ng mabuti yan eh. So, ang gagawin ko, papalitan ko to, yung area na to. Yan, yung kinakating ko na yan. Papalitan ko. Tapos lilinisin ko yung pinagkatan na yan. Yan. Para kumapit ng mabuti. Wala na siyang leak. Yan. Paikot yan. Kakatingin ko. Tsaka isa pa, sinilip ko, mataas itong area na to, ito mababa. Hindi pa rin, hindi pa rin nakuha ng totally nung sinikwat ko kanina. Kaya papalitan ko na lang. Daming ano, daming butas siya, oh, paikot. Yung dumi niya kasi, pag mainit na, ano ba, nabaga ko na yan, yung dumi niya, naglalabasan yung dumi niya sa loob. Kaya pag natuyo, since nadumi yun, ay wala, butas. Kaya kailangan talaga linisin ng maayos. Andito yung ipapalit ko ito. Yan, ito. May guhit na rin yan. Kakatingin ko ito. Yan. Papalit ko doon. Ipapalit ko doon, mga boss, para sayang kasi kung tatapon na eh. Ito, sayang kung i-scrap eh. Yan oh, yung number na yan, nineteen oh six. Siguro mga anim na beses ko na nagawa to. <laughs> Uh, ibig sabihin, pabalik-balik, napapakinabangan, di ba? So, mag pitong taon na ako rito. Ha? Mag, uh, magpipitong taon na ako rito. Oh. Anim na beses ko na siya nagawa o lima. Ganyan. Kasi natatandaan ko yung number na yan eh. <laughs> nineteen oh six na. Kaya, ibig sabihin, napapakinabangan. Pagkatapos ko gawa, nagkakabit, tapos babalik na naman sa akin. Hmm. Ang sira kasi nito ngayon, yun nga, yung yung helper na ibang lahi, pinukpok niya ng pinukpok eh. Dati wala naman sira to, chinecheck ko lang. Chinecheck ko lang uh, kung may butas. So far, wala naman dati. Eh ngayon, nung bumalik siya, ito nakita ko, biak, lubog. So, gawin natin, sayang. Okay? So ayan, tapos na natin buksan, uh, katingin.
Yun. Mainit kasi eh. Bago tapos lang. So yan, ito yung may problema. So yan ang loob dyan mga boss. Oh. Oh, yan. Okay naman yun. Wala naman siyang dumi. Ito lang talaga. Ito lang oh, problema niya. Eh, oh, kita nyo ang dumi ng loob niya, no? Oh, kaya kapag iniinitan ko sa labas, ayun, oh, putok pa nga, oh. Ayun, oh, putok, oh. Ayun, oh, crack, oh. Oh, may crack pala, ayan, oh. Kaya pala, may crack. Ayan, oh, crack niya, oh. Oh, paikot, oh. Oh, ayan ang crack niya. Kaya pala hindi matapos. Crack. Bale, papalitan ko ng sasalpak lang din yun dito. Yung ginagawa ko, yung kukunin ko ron. So, yung isa naman, ang kukunin natin, ang gagrind ko. So, eto na mga boss. Nakahanap na tayo ng panakip dito. Dito ko siya kinuha. Ayan, dyan yan. Kasi yung original niyang panakip, ito, ayan. Ito yung tinanggal ko dyan na ginawa natin. Na U P nga. So, ito, reject yan. Tapos kahapon, kumuha ako, kinuha ko yan dyan. Ito, kinuha ko. Yan dito, yan. Yan, oh. Kaya lang, mas payat pala to kaysa dito kasi nung inano ko, nilagay ko dyan, <laughs> tingnan nyo, hindi, hindi parehas yung taba niya. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Kaya reject din, reject din to. <laughs> Kaya naghanap ako ng iba. So, ito ang nakita ko. Ang problema naman ito, may leak siya dito, sa loob. Sinubukan kong gawin, eh, andun sa loob mismo na. Gumapang na roon yung leak niya. Kaya i-scrap ko na lang to at kinuha ko na lang yung tangke niya. Buti magkasukat dito. So, itong lalagay natin. So, ayan, oh. Parehas sila, di ba? Oh. Yan, ganyan. Medyo mataas lang tong portion na to. Igagrind ko pa. So, ayan, nilinis ko na yan mga boss. Ayan, nakita nyo, puti na yung kulay niya, oh. Oh. Para kumapit talaga yung copper brass na i-welding natin. Ayan, oh. Puti na yan, oh. Malinis na yan. Kaya one hundred percent kakapit na yung copper brass dyan. E, ile-level ko lang kasi napansin ko nga hindi siya level. Oh. Ganyan ang level dyan. Medyo mataas yung cut ko rito. Gagrind ko lang. Dito, okay na. Okay siya dito. Ayan, oh. Ito lang ang mataas na. Hindi na diretso eh, oh. Konti lang. So, update ko na lang kayo mga boss ha. Para hindi humaba yung video. Ito mga boss, oh. Na spot weld ko na siya. Ayan, oh. Pantay, oh. Yan ang importante dyan, eh, pantay, eh. Oh.
So, ipo-full weld ko na lang yan mga boss. Tapos, the same time, diretso na siya. Ito. Yan, di ba? So, oh, diretso na, di ba? So, yun ang importante dyan mga boss, aptercooler. Para pag pinasok yung dugtungan niya, hindi magkaroon ng leak. So, ipo-full weld ko na lang yan mga boss para matapos na to. Then, ite-testing ko. Okay? Eto na mga boss, ang update ng ginagawa natin. No? Natapos ko na siyang ikabit. <laughs> Weldingin na yan. Ngayon, ang ipinang-welding ko dyan mga boss, uh, copper blast din siyempre. Copper blast. Tapos, nung tinesting ko, hindi ko na nga lang kinuha ng video, meron siyang maliliit na butas pa rin. Kaya, maliliit naman na masyado. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng uh, tingga. Tingga na lang sa itaas. Ayan, pinalibutan ko ng tingga. Ayan. Oh, tingga na para for sure. Kasi kapag yung copper pa rin, minsan yung ibang welding ko, uh, nagkakaroon ng butas. Dahil yung dumi niya sa loob, yung ayan, di ba? Ayan o, yung mga ganyang dumi, lumalabas sa pinagweldingan. Pag malakas ang apoy, umiibabaw yung dumi. Ngayon, pag lamig na yun, eh, leak yun mga boss. one hundred percent na butas yun dahil dumi yun eh. Oh. Ngayon, ite-testing na natin to. Testing na natin mga boss. Yan. So yan, kalahati lang muna ilulubog natin. Lagyan natin hangin. So ayun oh. So ayan mga boss oh. Nakuha na natin. Ayan, wala nang butas. May hangin na yan mga boss. Nakakonect na yan, ayan oh. Hindi nga lang pwedeng lakasan ng hangin kasi tatalsik yan. At the same time yun, tatalsik din. Kasi maliit lang yung ano niya, yung loob niya nalalagyan ng hangin. Kaya konti lang ang hangin na ayan, oh, bumubula-bula yung panaraw kasi may hangin na nga siya. So ibababad-babad ko lang nang sa ganon, uh, kung meron pang maliit na butas na lalabas, eh lumabas siya, di ba? Antay-antayin ko lang. So ganun lang mga boss. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa aking pag-upload ng video na ito. Ayun. Ayun, nasagi. Puputok yan. Puputok. <laughs> Ay. So ayun, ganun lang mga boss. Ayusin ko muna na, na, na ganun eh. <laughs> Na ganun yung hose kaya nagka, ano yung panara. So ganun lang mga boss. Baka sumabog eh. Kaya pinat, pinalabas ko muna yung hangin. Eh hawak ko yung cellphone sa isa kong kamay. Salamat muli mga boss. God bless.